Ay. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa dulo ng Carmen Planas mga guys. So kahit umuulan, sumugod tayo para mag-update tayo sa mga about mga tinda rito sa mga burautan dito sa dulo sa Carmen Planas mga guys. So shoutout nga pala sa mga subscriber natin. So lalong-lalo na po sa mga OFW. So maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusuporta sa aking YouTube channel. So mga guys, hindi natin patagal. So dito tayo sa ano, mga burautan. So update natin sa mga ano, burautan dito. So let's go. Mga guys, so galing yan doon sa dulo, no, sa entrada, no, sa hindi lang sa entrada ang mayroong mga latagan dito. So araw tong linggo to mga guys. So nandito naman tayo para mag-update tayo sa mga iba't ibang mga tinda rito. So umuulan kasi. So hindi gaano marami naglalatag dito sa dulo. So ito mga guys, so nandito tayo sa ano. Mayroon dito sa video ito mga guys, sa dito sa may area lang sa entrada, no. Dito na napapasok tayo rito ng area na yun. So ito na pa ano, pabalik na sila dito sa kung saan nung naglalatag sila dahil umuulan kanina, no. So dito tayo sa pwesto ni Hapon. So wala si Hapon, no? Si Boss Tisoy na lang. So ito si Boss Ano, good morning Boss Tisoy. So update natin itong mga antiko niyan mga ano mga guys. So ito, mayroon siyang mga relo, mayroon siyang dollar. Yan, may mga relo tayo. So ito for example mga guys, so itong presyuhan dito mga antiko to mga ano, yun know, Santo ba? Yan.
Yan.
Ha?
1960 meron.
O yun, so 1960 daw pa no.
Regalo eh.
Yan no. 1962 pa pala itong mga antiko na ano. So santo. So magkano ang presyo nito, boss?
Ha?
Magkano ang presyo nito?
1.5 lang.
So yan, hanggang 1.5 lang presyo nito mga guys, ano. <clears throat> Yan. So solid kahoy ito mga kahoy ito ha. Yan oh. Yan, mga hanggang 1.5 negotiable pa raw yung ano. Yan. So makikita nyo. Yan, mata niya mga guys. Oh. Yan.
So gumagalaw-galaw yung mata nito ah. Yan, dito tayo. So 1.5 negotiable pa lang mga guys. So mayroon tayo dito mga itong mga bags siya rito. 1.5 negotiable pa. Yung mga bag mo magkano naman to?
Sandaan lang yan.
So ito 100. So itong malaki.
700 yan. Louis Vuitton yan.
Yan. Yan, 700 mga guys. Ah.
May etiketa yan, tatlo.
Yan, 700.
Meron bukod pa yung pangalan.
So mayroon pa to dito mga ano, mga cellphone to ito. Ah, cellphone, mayroong relo magkano to?
Hanggang 800 yan.
800.
Gamit ko yan.
Ayan. Dito yung mga ano, mga relo niya mga guys. So mayroon dito pambabae maganda ito. Michael Kors to mga guys. So ang price nito 500 Michael Kors no, 500 lang.
800 yan.
Yan, 500 lang mga guys. Pambabae. Ayan. Pambabae Michael Kors. So ito naman tayo dito sa may ano. So yan, mayroon tayo rito ng ito boss.
400, kay Ramil yan.
Ayan, 400 lang mga siya, mga 400 lang to. Mga Seiko. So mga mayroon pa sa mga Seiko 5 na gold plated, black dial. Yan. Yan dito sa mga about naman ng mga barya-barya dito, mga coins mga bagay. Mayroon tayo mga ano, mga dollar yan no. So magkano benta mga dollar mo?
30.
Oh, yan, tagte 30 lang mga guys, sa mga dollar yan. Yan, ibang mga dollar yan mga guys. Tag 30 lang. So mayroon man sila mga coins pa rin din si Boss Tisoy dito sa about ng mga barya na ito mga guys. So wala. Mayroon tayong ano rito. Sinauna pa, naabutan ko pa to mga guys. Number 1990. Yan. So, okay. So, salamat, salamat Tisoy ha. So meron naman tayo rito mga bike mga guys. So binta dito 1,000 bike pang sidecar. So mayroon tayo rito ng ano. Yan. So mayroon tayong wall clock dito. Magkano binta yung wall clock mo, boss? Wall clock magkano? Magkano ba yan? So 200 yun. So mga antiko na lang yung mga guys. So mga kahoy ito, mga solid ito mga guys. Ayan. Ayan dito mga guys. So meron dito sa mga ano, helmet. Helmet, may mga sapatos yung mga guys. So mga guys, mga dito naman tayo sa mga about ng mga medal dito mga guys, no. So mayroon mga medal din dito. So mayroon naman tayo rito sa mga ganito, sa mga kandila to. Yan, mga kandila to. Yan. Magkano ba pambintahan nito? Ay, 100 ang isa. So mayroon naman tayo mga sapatos dito mga guys. Oh. So napakalaki. Original to. Oh. Ayan. Oh.
Boss, yung sapatos, magkano to?
Libo.
So, 3,000 to mga guys. Okay, ayan. Nike. So, yan ang swilas nyo sa ilalim, pang ilalim. 3,000 mga guys yun. Yung kapares. So, mayroon naman tayo sa mga ano dun sa mga guys. Extension. Ayan. So, mayroon doon, no. Ano yun? Ano yan, boss? Ilaw? Yan, mga ilaw. <clears throat> Sa mga bag pa.
Alright, mga salita yan.
Oh.
Kausapin mo.
Pwede kayo mag-vlog, basta huwag yun na kinukuha lang yung mukha ng titinda.
Hi! Yan, sa mga guys, na mayroon tayong ano ba tawag yun?
Ganda, no?
Loro? Yan, ano yan? Yan, mga parrot yun, no?
Araw-araw.
Yan. So, mayroon tayo rito mga guys, no? Dito mga, sa mga kahoy, mga guys, oh. Dito.
Alam nyo, di ba? Kaysa
Saan kaya ginagamit ba? Pan-display lang to.
Oh, yan.
Yan, mga pang kahoy, kahoy.
Talagang kahoy talaga siya.
Kahoy lang, solid. Kahoy lang talaga siya. Hindi naman may ari yan.
Parang ano, yung bangka.
Bangka.
<laughs>
So, nagbabaha, no? Yan, ito, bangka. Oh. So, yun, no? Mga tatlong piraso.
Tatlong ano, ano? Magkano kaya yan?
Pan-display, no? Yan. Bangka, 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 guys, yan.
Bigla mo lang yung ano eh.
Sa'yo ito, tayo? Sa'yo ito? So, mayroon pa rito, oh. Kahoy din, oh. Ayan. Magkano ito, boss? Magkano? Ha?
Ah, isang seat.
Ah, isang set na. Oh, yan mga guys. So, dito mga ano, yung mga ganito, mga kasama nito, bangka-bangka, no? So, pang display dito pa, so, solid ang kahoy.
Isang seat yan mga kabarbers, oh, 300.
Yan, 300 lang mga guys. So, puro kahoy. Ito, kahoy, ano, mga kahoy. Yan. So, mga ganito, oh. Kahoy siya.
Yan, ulam tsaka kanin.
Oh. 300. So, isang set to sa mga guys, yan, oh. 300. Okay. Yan, pang display, no?
Magkano dito ate? Oh, 100, no?
Sa mga ito, mga dito. So, mayroon naman tayo.
Ayan, tatlo tayo ni Khobuntin.
Sa mga lalagyan ng mga files, mga requirements mo.
Yung mga requirements, mga dokumento.
Yan, mga guys, yun, yung dokumento. Sa mga, anong tawag yan? Attache case?
Magkano dito kuya?
Attache case, magkano?
Ito itong attache ito.
300. Oh, 300.
300.
So, attache case mga guys, yan. Yan, 300 lang mga guys.
Ayan, 300. Ganda oh.
Yan.
Mga lakpas siya, may mga lagayan ng mga ano.
So mayroon naman tayo ay dito sa mga about pang ano, yung mga babasagin to, no. Yan. Dito kay Mami Mary.
Yan, boss, magkano ang presyohan dyan?
Magkano? Magkano presyo to, boss? Magkano to? 100 to mga guys, no. Mami Mary, no? Ang tawag, Mami Mary ba tawag no? Yan mga guys.
Mama Mary.
Kasi dito naman si Angel.
Angel.
Yan si Angel mga guys, yan. Ito, mayroon pa si ano. Yan. Isang set na rin siguro to mga guys.
May mga strap si Kuya rito.
Oo nga. Mayroon nga.
Boss, magkano naman sa mga strap mo, boss? Itong mga strap nyo, magkano po? 50 isa.
Kwenta.
Dami.
May bagay, may lalagyanan pa, no?
May lalagyan.
Mabago pa talaga, no?
Oo.
Yan. Kwenta lang.
Mga bago pa.
Ayan. Sa mga paninda ni Kuya rito.
Boss, salamat, boss.
So mga guys, so nandito naman tayo sa mga gamit sa mga nagbubukid, no? So dito mga iba't ibang mga gamit, so may mga gunting tayo. So ito mga to mga guys, so mga antiko to.
Kita na lang kayo.
So ano mga magkano gunting, boss? Mga bintahan natin.
200 lang po.
So 200 daw ang isang piraso to mga guys, ayan. So iba't ibang mga ori, may ito mga ganito. Karit mo, magkano ang karit?
Karet, ano to? 150.
150 sa mga karit mga guys, yung mga halaman, no, sa mga palay.
Ito yung karet talaga.
Ha?
Oh, 100.
Ito to. Ganun din to.
100.
Sa mga palay din, no?
Oo.
So, mayroon naman tayo rito mga guys na napakalupit mga guys. So, yung mga ori ng mga kalpintero mga guys. So, na mga napakabigat. Oh. Antiko na to mga guys. Solid na mga. Oy. Morning, boss. So, yung ayaw mong pakita. Tingnan na. Tingnan lang boss, ha. Tingnan lang, boss. So mga guys, back to continue tayo mga guys. So naman napaka-antique to mga katam natin. So may, oh, shoutout nga pala sa lahat mga kung nagko-construction, no. So nakakaintindi sa mga ganito mga antiko ng mga katam, no. Sa mga carpenter, no. So ito magkano mga laban natin, boss?
500.
500. So napakasulit. Tingnan mo yung talim mga guys ito.
Nakita ko.
Napakakapal.
Nakita ko. Saan po ito?
Ang kapal ng talim.
Ito, boss.
Yun, no. Solid to. Yung ginagamit sa mga katam kasi sa mga mulye.
250.
Sa mulye, no?
Ito malaki, boss.
Sa mga mulye, sa mga katam. So ito, hawakan mo guys, oh. Napakasulit na mayroon na pang ito, ikukumpara natin.
Ito pambabae.
Rin, original na rin. Yung bakal.
Ito pambabae ito, boss.
Ito, oh, solid na.
Kita mo yung tatak pa lang,
Maganda.
Oh, tatak,
boss. Oh.
Ito naman, pambabae, panlalaki, pwede na.
oh, tingnan mo yung tatak. Ganun din to na bura na lang siguro yun, oh.
Pero, mataas na ito.
So ito naman, ikumpara yung dalawa ba?
Ginagawang pantali naman.
Ito to mo. Yan, dalawang piraso to.
Malaki, malaki yung isa.
Oh, malaki. Ito yung tatay, ito ng anak.
600 yan, ganyan, malaki.
Magkano to?
600 ito malaki.
Ito malaki.
Oh, 600.
600. Ito.
600.
500 boss.
500.
Oh, yan, sinasabi ko yung katam lang ha. Akala ng ordinaryong kapal, katam to guys. Napakasulit, ang kapal ng talim.
Hindi yung talim niya talaga boss yun ang binabayaran dyan.
Ayan.
Oo, ayan oh.
Mga antigo to mga guys ha. So 600 itong malaki.
Yung mga ngipin niya.
So yung maliit na hawak ni Boss Elmo.
Kahit yung kahoy, solid yung kahoy talaga.
So 500. Solid, napakabigat. Kung siguro walang talim to, mabigat pa
Oo.
Ano talaga eh.
rin eh. Yakal yata ito eh, no?
Ang huwag mo na isipin yung kahoy, ito na lang isipin mo. Ito. Kasi papalit.
Yan.
May tatak pa.
Napapalitan na eh.
So hindi lang yun sa malakan na yon.
Napapalitan.
Mayroon naman tayong bunso. Yung pinagano naman dito sa may ano, yan, no?
500 na lang ito boss. Oh. Sa ano yan? Sa hardware, nakita ko sa hardware, 800 pero local pa. Hindi ganito yung ngipin, nakita ko.
So magkano naman to? Yung maliit.
300 lang boss.
O yan, 300 sa mga ito.
Ganyan.
O yun oh, maliit din oh.
Maglalagay ng aging dito sa ano, yan.
O, sa pasyada yan, sa gilid.
O, pasyado sa gilid, sa mga kantuhan.
Yung ano, lining.
Lining, kantuhan, no?
Oo, oh, lining na lining.
Oh, kantuhan.
Yan. So 300 ito mga guys yan. So daming mga gamit si Kuya rito.
Hindi, gagamit at gagamit yan talaga kung gumagawa ka ng ano, gagamit ka na gagamit ng karam.
So mga about naman sa mga tools naman yan, napakasulit na ano, mga antiko na mga gamit niya.
Gawa ka ng ampa, no? Oo, gagamit ka na gagamit ng ganito.
Ito boss, oh, pangkalaykay oh.
Sige boss.
Pangkalaykay yan, yun. Tulad nito.
Yan, 50 lang boss.
Yan, 50 lang oh, pangkalaykay.
Pangkaraykay.
Pag sa harap ng bahay mo may espasyo ka doon na
Ito ranchi 250. Maganda yan, Germany yan
Oh, yun.
ano,
boss.
Yan, napakasulit.
pangkalaykay sa lupa.
Maganda yan.
Mga antiko, may mga gancho tayo.
Magkano dyan, boss?
50 lang po boss.
50.
50.
50, 50.
Ayan.
50 rin to.
Oh, so dito mga guys, so dito tayo sa mga t-shirt ng mga guys yun, no. So 150 na. So dating price 500 ano?
Yan, marami pagpipilian na kulay mga kabarber.
599, 75. So iba't ibang mga kulay naman siya mga guys. So 150 lang yun, 150 lang.
Pang bahay-bahay lang yan. Ito 150 din to.
Mga dos, 200, yan.
200. 200 yan.
Ayan mga guys, so dito naman tayo sa area kung saan yung ito. Ang ganda ng bakod mga guys, oh. So yung mga ano, yung mga bakod, oh. So yan mga guys, dito na sa mga area na to, sa dulo to mga guys. So yan, shot padaanan doon lang. Yan, yan dito sa mga, yan dito. Uy, maambon naman guys. Yan dito sa mga latagan dito sa dulo sa Carmen Planas mga guys. Yan. Yan na, yan naman. So dito ta. So umambon to mga guys. So nagdilim na naman. So yan naman tayo rito mga yun. So dito tayo sa dulo sa Carmen Planas talagang ano.
Umpisa naman tayo. Nandito tayo sa mga kay, dito naman tayo kay Nanay Conching, yan, kay Boss Mario. Oh, shout out.
Shout out sa mga idol ni Tony Vlogger, ha.
Tony Vlog.
Ha?
Oh. Oh, shout out nga rin.
Eh, suportahan ninyo si Tony Vlogger, ha.
Tony Vlog. Ah, salamat, salamat. So, mayroon din.
Idol ko yan.
Oh, yan. Si Nanay Conching, nandito.
Idol.
Shout out po. Okay, talagang umuulan na. Talagang kayod tayo rito. Kasi siyempre, trabaho na tayo.
1 hanggang 0.
Yan, si Boss Alan, tinanghali din.
Ay.
<laughs> Boss Alan, shout out po. Good morning. Yan, dito tayo sa mga, meron tayong gitara dito mga guys, kay Boss Mario mga guys.
1 hanggang 0.
Yan. Yan, oh.
9 0.
Yan mga guys, oh, gitara.
Download ka na.
Yan.
Yi. Ano nga, paano ko nga gamitin? YouTube mo na lang para madali mong maano. Paano ko nga gamitin? Dala ko nga.
Ayan, sa mga paninda rito ni Boss Mario. Yan. Ito mga, mayroon tayong mga ano dito, mga relo ito mga guys.
Ano? Paano gamitin to? Dapat may ano dito. Para makita pag ano, di ba? Sa ano nga mismo sa cellphone? Akala yung cellphone mo. Yan, ano natin cellphone.
Yan.
Tapos, pag-charge, dito ba pag nag-charge?
Ay. Yan ang mismo.
Ito, sa USB to.
HDMI yan. Na maliit.
Ayun, HDMI.
HDMI.
Ano kaya ito? Ano to sa cellphone, no?
Yan, pambabae mga. Yan. Mga computer. Umuulan na.